Hello guys, ang gabi, gabi, gabi na po guys, mag alas diyes na po ng gabi. Uh, meron lang din yung reaction guys, uh, aking i-share sa inyo mga aking mga mga followers. Gabahagi ko lang itong aking nakikita at uh, napanood, di ba? Reaction lang tayo guys ha. Uh, naalala pa ninyo yung namamadla yung sa Agusan del Sur, Surigao? Naalala pa ninyo yung, yung si Adlawan namamadlag sa hating, hating gabi. Uh, sa maaga pa lang, uh, pina, yung yung ano pala sa guys, yung pa yung padulong pa sila guys, pinahinto na sila ng mga militar. Yung chineckpoint na sila kasi may nahinto kasi sila kasi nakikita sila kasi merong mga armas, merong mga dala-dalang mga mga itak. Yan guys, yung mga grupo ni Adlawan pinahinto sila kasi sa checkpoint kung marami kayong dinadalang uh, hindi ka nais-nais, uh, sama-sama uh, sa nakikita sa, sa mga ating kapulisan, nakikita na hindi kanais-nais ang inyong mga gagawin. Uh, talaga bang nag-ano pa doon si Adlawan, yung nagpanalita pa, yung ang ano pa na nangatarungan siya guys, nangatarungan siya guys, uh, sa kanyang mga prinsipyo. Uh, nan nano daw na unhungon daw sila, nano daw ano daw sila, para ba pinahinto sa checkpoint. Uh, yan ang yun, yun guys, yun ang ano, yung nagsugod nagsugod sila guys, mo ang dugdanan sa dito sa area sa Agusan, Surigao. Yan, Surigao del Sur. Yan ang nag, nagsimula ang kanilang away kasi pinahinto sila, hindi sila huminto at nagtatalo pa doon sa area ng mga kapulisan, mga checkpoint. Uh, sila, akalahin nila hindi sila yung matatablan, yung may sila agimat, may sila mga itak. Walang itak-itak sa gobyerno kasi ang mga gobyerno guys, meron din mga chakra yan, meron din mga power yan, meron din mga yung tinatago lang nila guys, yung mga galing nila at yung mga kabal, yung mga agimat, anting-anting, mutya, yung mga gumagawa lang sila na tama ano ang sinasabi ng mga kataas-taasan lang yan, yan lang ang kanilang ginagawa. Uh, ito naman, ito naman kapatid ni Adlawan, si uh, Idol thirty-eight T V. Ito na, na nakikita natin guys, nagpakilala siya, si ano daw siya, si aking sinasimulan pa kilala, di pa ako masyado nakilala. Ngayon nakilala ko siya. Siya pala isang dato. Iba naman si Dato Adlawan, itong kapatid, iba naman ang prinsipyo. Oh, ang prinsipyo ni Dato Gabii. Dahil po siya dito, Gabii. Kita guys, pwede siguro itong mahimong dato, Dato Kadlawon. Na na may gabi guys, na na may gabi, na may adlaw. Dato Kadlawon, Dato Hapon, Dato Udto. Yan o, yan guys ba? Parang ito mga dato, uh, iba-iba ang kanilang mga uh, lingwahe, yung mga ano nila, yung mga pinapangalan nila sa kanilang sarili. Uh, iba-iba ang ilang mga kanilang mga prinsipyo. Ito si Dato Gabii. Ito nakikita natin na ano niya ang kanyang katawan. Pinapakita niya ang kanyang ano, ngipin. Ah, sabi niya, huwag daw kayo makialam. Trabaho, trabaho alam daw ang inyo ha. Oh, trabaho ilan daw ang inyo, huwag kayo makialam sa kanya. Kasi siya, siya, siya yan. Oh, tama naman siya guys. Huwag tayo makialam sa kanyang sarili. Ang binabahagi lang niya sa social media, pinapakita niya para para meron siya ipakita, magbabiral siya. Binabahagi niya, meron siyang kabal sa kanyang katawan. Oh, yung U C guys, sabi niya, isang araw, tatlong kaha daw ang mauubos. Oh, yan guys, tatlong kaha. Mm. Yan ang sabi guys ni ano, Datu Gabei. Sa kanya lang yan, prinsipyo man yan, hindi natin pakialam ang kanyang buhay. Sa atin lang ang mga reaksyon natin, atin nakikita sa social media, sa, sa kanyang mga content, uh, sinishare lang natin, hindi natin pinakalaman, sinishare lang natin guys. Uh, sa kanya, sa kanya na yan ang kanyang prinsipyo, kasi prinsipyo na sa bawat isa natin, may prinsipyo tayo guys, di ba? Oh. Yung kanya pinakita guys, yung pinapaso niya ang kanyang mukha, pinapaso niya una yung itong kamay, ito guys, oh, ito, papaso na, dinidikitan niyang apoy guys ang kanyang balat, at at saka yung ano guys, ang kanyang katawan dinikitan kasi may may tiwala siya guys na hindi siya matatablan, hindi, yung may tiwala sa kanyang. Pero nakita ko guys, walang agimat sinusuot si ating kapatid na ano ba itong tribo niya, Muslim ba ito tribo niya o Manobo o Nitibo, ah, basta sa, sa kanya guys, irespeto natin kung ano ang tribo niya. Nakikita natin sa kanya guys, wala siyang suot na agimat at pinagsubok niya ang kanyang katawan yung umaapoy na baga sa yosi, sigarilyo, kasi hindi daw siya natatablan, hindi na siya. Oh. Pero hindi natin alam guys, kasi marami namang nagsusubok sa ganyan na mga pinapakita. Marami naman yung hindi to. Sa kanila na lang guys, kung hindi man sila nano sa ir, uh, irespeto natin guys kung ano man ang kanilang paniniwala sa kanilang sarili o ano man ang tiwala sa kanilang agimat, irespeto ang ating guys ang kanilang ginagawa ni ating kapatid si Kan Datu Gabei. Yan guys, uh, ating pakikinggan ang nakikita naman ninyo dito sa aking content guys. Uh, habang nagsasalita ko, pinapakita ko ito sa inyo guys, ang mga reaksyon ni Datu Gabei. Si Datu Gabei, ang kanyang paniniwala sa kanya kung ano ang lakas ng paniniwala sa kanyang agimat, ating irespeto at tingnan natin.
I-share ko ang nalalaman ko at pakinggan natin ang kanyang sinasabi at mga reaksyon niya. Ipapakita ko guys at iparinig ko kung ano ang mga sinabi niya sa sa mga reaksyon niya. Ito na guys, reaksyon.
Hmm. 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 Hello mga kaidol. Si Datu Gabi doon na na po nitira kang Datu Gabi. Ah, uh, naproblemahan sila. Bahin sa akong ngipon. Hmm. Hmm. Ingon sila unsa na imong ngipon dol. Ah, uh, yellow man kay na unsa na ah uh, kuan na siya. Ah, uh, yellow corn. Ang isa pod ningon pero ang isa nga kuan. Ay sige kagot-kagot diya. Pantutbras po diya kay ang imong ngipon grabe ka yellow. Magbuot ba mo yellow akong ngipon? Ngano nga daot niya akong ngipon, yellow. Kay ngano man, gamama ko. Tapos magtabako pag ko sulod sa usa ka adlaw, muhurot kog upat ka kaha nga sigarilyo. Mm. Taan. Mm. Maglisod gid ta ngano nga yellow akong ngipon kay aron masayod mo ipangalaan kong bulawan munang yelo akong ngipon. Sa lang sig pangubi diya. Hmm? Ay lang sige pangubi, ay lang nagproblemahan ang dili nimo problema. Ha? Sa sulod sa usa ka adlaw muhurot kog upat ka kaha nga sigarilyo kung akong patughanan akong ginawa. Aron masayod ka. Tagaan ta kag kuan. Para makatuo ka. Hmm. Smoker ko do, smoker. Basta ayaw problema ang dili nimo problema. Hmm? Baga na. Hmm. Hmm. To. Pakitaan ta ka og kuan oh. Hmm. Hmm. Oh. Mga snack na lang ta, mga snack ta. Hmm. Mga snack tag tabako. Hmm. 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 Mga snack tag tabako, mga snack. Hmm. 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 Hmm.